Naka-iPhone ako. Para yung mga, ano, nilolong press ko yung mga kachat ko para hindi nila makita na sinin ko sila.
No.
Naka-iPhone ako.
Naka-iPhone ako, bro. Siyempre, di ako makakanood ng ball dito sa Telegram.
Naka-iPhone ako para mahilig ako mag zero point five at i-post sa Instagram.
Ang gamit kong ano, pang selfie, walang face I D, walang ano, walang face beauty.
Hala, nai-S B oh. Hala, mga naka-iPhone siguro ni ba? So, miss, anong gamit mong phone, miss?
Naka-iPhone ako. Siyempre, pag nag-message kayo, ilo-long press ko lang kayo. Wala yan sa Android ha, dahil iPhone lang meron na nito.
Hala, mga ni S B oh. Hala, mga naka-iPhone siguro ni ba? Miss, miss, ano gamit di mo na cellphone?
Naka-iPhone ako. Para yung mga, ano, nilolong press ko yung mga kachat ko para hindi nila makita na sinin ko sila.
No.
Naka-iPhone ako.
Ikaw, ano gamit di mo na cellphone, bro?
Naka-iPhone ako para mahilig ako mag zero point five at i-post sa Instagram.
Ikaw, naka-iPhone ka?
Bro, naka-iPhone ako, bro. Ang gamit kong ano, pang selfie, walang face I D, walang ano, walang face beauty.
Hmm. Bro, oh, ano gamit di mo na cellphone, bro?
Bro, naka-iPhone ako, bro. Siyempre, di ako makakanood ng ball dito sa Telegram.
Ay, oo nga, no? Ikaw, bro.
Bro, naka-iPhone ako, bro. Di to pwede sa mga naka-Android. Hindi nila afford.
<laughs> Bakit? Ay, hindi ako. Bro, ikaw, bro.
Bro, naka-iPhone ako, bro. Para pag naglalakad ako, bro, ito lang yung nakikita, bro.
Hmm, nakalabas yung logo, bro. Ikaw, ikaw, miss, ano gamit ni mo, miss?
Ah, naka-iPhone ako, sir. Kasi pag naka-iPhone ka, sir, magpasa ka, hindi ka na mag-download ng sir it, mag-airdrop ka na lang, sir. Naka-iPhone ako, sir.
Isa pa, miss. Ano pa, miss?
Um, na, naka-iPhone ako, sir. Um, kailangan may Face I D ang ano ko. Tapos igagana.
Eh, meron din sa iPhone yan, miss. Ay, sa Android yan, miss. Face I D.
Ah, sige, ito na lang. Naka-iPhone ako, sir.
Hmm.
Mag-download ako at may bayad ang mga apps.
Ay, ganon.
Hmm. Mayaman ang mga naka-iPhone, sir.
Ah, we.
Opo, sir.
Mm-hmm, sapol. Bro, ikaw, bro. Ano gamit mo, bro?
Oy bro! Naka-Android ako, bro! Siyempre, maraming libreng ano, case, tsaka libre ang paggawa ng ano, tempered ba.
Libre.
At siyempre bro, matagal tumalobat. Pwede gamitin pag na-charge, bro.
Lobot na ako! Lobot na ako!
Ay!
Lupot na.
Wala na lobat.
Naka-Android ako. Siyempre, hindi ako nalulobat. Flashlight nga kayo.
At saka matibay yan, di ba, bro?
Oh, airplane mode, bro.
Bagsak mo nga, bro.
Wag bro, hindi to sa akin, bro.
<laughs> Ginagawa.
Gago ka, bro. Bro, sa akin yan cellphone, bro.
Hey! Raindrop, drip, drop top, drop top, smoking, no cooking, the hot pot. Cooking, fucking on your bitch, yeah, that, that, that.